Ayun, good morning mga kabugis, mga plantitos, plantitas natin dyan. Hello po sa inyong lahat. Ayan, time check tayo, 6:30 po ng umaga mga kabugis. So, maaga pa. Bago tayo mag-graft, mag-ikot-ikot muna tayo dito sa garden at magtanggal tayo ng mga usbong ng ating mga bougainvillea. Ayan, kagaya nito mga kabugis, humaba na. Kailangan natin silang talbusan. Naalis lang natin yung mga dulo mga kabugis yan. Pero pagka masyado na pong mahaba, kailangan ding i-trim para sumabay dun sa pinakaano niya. Ayan, madali lang pong ano yun dahil nga ayan o, malambot pa. So hindi na natin ginagamitan ng ano, ng gunting or cutter kasi malambot lang naman. So ayan mga kabugis, oh. Yung pwede pang i-graft dyan, mamaya i-graft natin kasi medyo magulang naman na. Medyo magulang na, so pwede na natin i-graft yung iba. Pero hindi lahat mga kabugis. Ayan. Kailangan kasi nating usbungan to, talbusan, para sa ganun ay kumapal yung kanilang mga sanga. At mas maraming sanga, syempre mas marami ding bulaklak. Kaya kung mapapansin nyo mga kabugis, yung blueberry, yung napakalakas niyang magdahon o mag-usbong. Ganito lang yung ginagawa natin tuwing umaga kasi hindi pa naman tayo makakapag-graft ng sobrang aga mga kabugis, dahil yung kukuhanan natin ng sayon ay basa. Hindi kasi ako nag-graft ng basa yung sayon kasi mabilis mabulok. Ayan, ang daming usbungin mga kabugis. Yung iba ayaw mag-usbong, yung mga kabugis natin dyan, ayaw nilang usbungan kasi nga madadamay yung bulaklak. Pero habang inuusbungan mo yung bougainvillea mga kabugis, ay mas maganda yung kanilang mga bulaklak. Mas marami. Kagaya nito mga kabugis, oh. Kung papansin ninyo yan, May ano na dito, may bulaklak na yan, oh, sa dulo. Pero inuusbungan pa rin natin yan. Kasi pag di mo inusbungan yan, nahaba yan hanggang dun sa itaas na yung kanyang bulaklak. Pero pag inusbungan natin dito, magsasanga dyan. Saka naman siya mamumulaklak dyan sa mga ganyan. Ayan, tignan nyo to mga kabugis, oh. Nausbungan na natin yan nung una. Ayan, tignan nyo ngayon, may mga sanga-sanga na siya dyan. So dyan na yan magbubulaklak. Ayan. So napakadali lang naman nito. Kahit wala nang ang gunting mga kabugis, basta yan, oh. May pangkurot kayo. Pwede na yan. Ayan, yung mga inuusbungan natin. Yung iba kasi mga kabugis, na dulo-dulo lang tinatanggal natin kasi hindi man masyadong mahaba pa. Kagaya nito. Yung golden picture, hindi naman ganun kahaba yung kanyang mga ano. Hindi kagaya ni Blueberry Ice na mahaba siya mag-usbong. Saka mabilis. Ayan. Tignan mo yan si Blueberry Ice, oh. Andito na yung kanyang bulaklak sa dulo. Pero usbungan pa rin natin siya. Ayan, oh. Ang dami niya ng ano. Ayan. Si Milo Batik. Usbungan din natin. Si Pink Sayap, ayan, medyo mabagal siyang mag-ano. Tsaka ang liliit ng kanyang mga dahon. Ayan. Ito naman si ano, may bulaklak na rin mga kabugis. Si SB White. Ayan. Ayan. Si Golden Angus. Ito medyo mabilis humaba mga kabugis si ano. Kahit payat nga lang siya yung mga sanga niya. Pero mabilis siyang humaba. Si Chili Yellow. Ang daming usbungin. Sa umaga mga kabugis, mga isang oras ako nag-uusbong bago ako mag-graft. Yan, tamang-tama pagka ano na, natutuyo na yung mga pagkukunan natin ng mga sayon. Ayan. Pwede nang mag-graft.
Wow, tignan nyo si ano mga kabugis, oh, si SSB White, may ibang dahon, nag-pure na puti na siya. Pero yung iba naman, ito, kasamahan niya naman yan, ay may green. Pero meron siyang parte na solo na, solong white. Ayan. Mga kabugis, yung iba hindi pa natin naaalisan ng plastic cover, oh. Hindi natin naaagad kasi tayo lang naman din yung gumagawa dito. Then may igagrap pa yan kung mapapansin nyo. Yan ang ginagawa ko, naghuhuli pa ako ng ganyan. Ayan, si Blue Moon, hindi masyadong humaba. Si Kayata Indiana, medyo mabilis humaba. Pero pinuputulan natin siya ng panggrap. Ayan, dito. Araw-araw ganito mga kabugis, kasi araw-araw yan may panibagong mga usbong. Ayan. Dito ako natutuwa kay Golden Picture mga kabugis, oh. Dahon pa lang, wow, ang ganda na. Saka masipag din siya mamulaklak, ah. Ang variety na yan. Ito naman sa kabila na to mga kabugis, ayan, hindi pa masyadong perfect ito, may mga gagawin pa ito, ayan. Dito sa taas, ayan. Ayan mga kabugis, yung green up natin ay namatay, ayan, ah. Pero buti dun sa ibaba ay nag-usbong. Itong si Golden Angus medyo mahaba din. Ayan. Itong si Chili Yellow, ayan, hindi ko pa pinuputulan mga kabugis kasi gagamitin natin siya sa panggrap, ayan. Kasi kokonti pa yung ganito natin. So iniiwan ko talaga yan para panggrap natin. So ayan mga kabugis, ito yung igagrap natin ngayon. Ito. Ayan. Parang forest style. Pero ang gagawin natin dito, hindi natin lalagyan lahat. Dito sa ibaba yung lalagyan natin. Then maglalagay tayo ng pinaka-space para magkaroon ng layer. Then dito maglalagay at saka yun sa dulo. Bali tatlong kulay yung ilalagay natin dyan mga kabugis. Para parang layer lang siya. Topiary, kumbaga ganun yung gagawin natin.
Then ito, marami pa tayong igagraft. Tamang-tama, medyo maaga pa. Makapag-graft pa tayo dito ngayon. Ayan. So yung mga igagraft natin. So ayun lang mga kabugis, yan lang muna yung mabablog natin ngayon. Ayun, yung mga may ganito, may mga grafted bougainvillea, lagi po kayong mag-uusbong para mas maganda yung kanilang sanga. Mas maraming sanga, mas marami ding bulaklak mga kabugis. Ayun. At saka yung mga palaging nanonood sa ating YouTube channel, ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Doon naman sa mga bago pa lang po sa ating YouTube channel, ayan, pa-like and subscribe, share na rin po yung ating YouTube channel. Then pa-follow po yung ating Facebook page, Rcambalisaplanttrading po. Yun. Thank you po, maraming salamat po.